Audio Jungle.
Isang magandang magandang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kaibigan, mga kanter. Ayan. Meron lang po akong nais-share sa inyo. Ito po isang card ng dental clinic. Ayan. Ako po'y masasabi kong na-scam po dito, mga kaibigan. Ayan. Ayan yung nilalaman ng tanan niya. Yung card. Yan. Yan. Noon pong ito'y inilapit sa akin, ang sabi nila, sabi nung nag-ahente na nagdadala nito, 500 lang po, libre ang linis at pasta ng dalawang ngipin. Inuulit ko pa, ano po, libre? Oo, libre. Hindi ako kumuha. Kasi mura na yun eh. 500 lang. Libre na linis. Tapos may pasta pa na dalawa. Tapos makakakuha ka daw ng 20% discount pag nakapagpalinis ka na. Yan, ito yun. Mga 20% discount na yan. Ay, may nakalagay pa nga promo-promo eh. Yan ah. Eh, pinuntahan ko kahapon doon sa mismong clinic. Oh, totoo naman yung clinic na andun talaga eh. Eh, paano ko na-scam dito? Yan ang tanong. Pagdating ko po doon, sabi nung staff, nakausap ko, eh, makaka-avail lang po kayo ng 20% discount pag nagbayad ako ng buo. Sabi ko, paano po mangyayari yan? Eh, sabi ho sa akin kaya ako nung nagdala nito, nung nag-ikot, eh, libre. Eh, nalabas, ito talaga, malinaw na scam. Di ko lang alam kung Paano ang nangyari sa kanila ng nag-iikot nito kung may pahintulot sila na ganun ang sasabihin, tapos pagdating sa kanila naman iba. Kasi magkaiba po yung sinasabi nung nag-iikot na may dala nito. Kung sino man sa inyo ang nagkaroon nito, kung napunta na, paki-comment po sa comment section kung ganun din yung nangyari sa inyo o iba. Kasi yun ang pagkakasabi po sa akin eh, dalawa kami nakarinig nung kasama ko eh. Sabi nga nung kasama ko, buti na lang at wala akong pera nung araw na yon. Kung meron, dalawa tayo na na-scam. Scam to, bakit? Eh 20% pala discount lang bibigay mo, bakit pa kukuha nito? Magkano yung 500? Saan mo kukunin yung bibigay mo 20% sa akin din? 20% ako rin ang magbibigay ng discount. Ano yun? Lokohan. Kaya dito pa lang malinaw na panloloko to eh. Ewan ko sa may-ari ng clinic na to kung paano nagkaroon sila ng ganito o anong ibinigay nilang ano sa nag-iikot nito. Alam ko may pahintulot sila sa nag-iikot nito, hindi ko lang alam kung ano naging usapan nila. Kung bakit ganun ang nangyari. Sinasabi nung nag-iikot, magbayad ka lang ng 500 sa kanila, dalhin lang to doon at ipakita, automatic libre. Plus 20% discount sa lahat ng ipapagawa mo sa ngipin mo. Pag nakuha mo na yung libre o na-avail mo na, nagawa na sa'yo. Hindi siyempre ako tuwan-tuwa. Ba sabi ko ba, malaki yung matitipid ko. Anak ng tinapa. Mai-scam pala ako. <clears throat> Pagdating dun, iba yung sasabihin sa'yo nung dentista at saka nung staff na makakausap mo muna. Ewan ko. Sayang yung pera dito. Ewan ko kung ilan yung mga nadali dito. Marami, kita ko marami nag-ikot dito. Hindi ko lang alam kung ilang kaming nakakuha nito. Ito nakuha ko po July pa eh. Eh, magbabakasyon po kami ng Mindoro, kaya pumunta ako doon para magpalinis man lang ng ngipin. Tsaka papapastaan ko sana yung dalawang butas ng ngipin ko na malaki na. Kaya sabi ko, yun ang anuhin ko. Kaya lang, 20% discount lang pala. Yung libre nila. Pagka doon sa ahente ka kumuha, doon sa nag-iikot, eh libre. Pagdating na sa kanila, 20% discount. Nung chinik naman ako doon, libre naman yung check. Yun nga lang, chinik nga lang. Tapos nung na-check nila, 900 yung babayaran ko.
Eh, wala naman akong perang ganun kalaki na dala para makapagpalinis ng ganon. Tsaka kung magpapalinis lang din naman ako ng 900, di dito na lang sa iba. Kahit wala ng 20% discount, at least 700 lang. Ayun, 20% discount na yun. Kung halimbawa tatanggapin mo, dito rin naman kinuha sa binayad mo eh. Sino nagbigay ng 20% discount? Sila? Hindi. Kaya sana, <clears throat> huwag na makapaloko ang ganitong modus. Hindi ko sinasabing yung clinic na to eh kasama sa pang-scam, pero di ko alam kung paano. Kasi unang-una, hindi to magdadala ng ganito nang wala silang pahintulot. Kaya lang, nakakalungkot. Sasabihin sa'yo eh, sana at sinabi nila yung totoo na 20% discount. Kasi kung sasabihin naman nilang 20% discount, hindi ako kukuha nito. Dito sa mga taga-Bicutan na naririto, paki-comment po kung nangyari sa inyo to. Kasi dito ito sa Bicutan nangyari eh. Dito to eh. Ito sa Lower Bicutan po matatagpuan tong ano na to, clinic. Yan o, New Lower Bicutan. Yan. Yan lang po. Medyo nakakaano po ng kalooban. Kasi maliit lang naman yung kita ko eh. Hindi naman ako kumikita na malaki. Kaya nag-ano ako doon sa makakatipid. Pero hindi pala. Sige po, maraming maraming salamat. Yung mga meron ito, paki-comment po kung anong nangyari sa inyo dito. Basta sa akin po, yun ang nangyari. Na-scam ako dito. Salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito po muli.